Sa Extraordinary Research Institute, makikita na nakikipag-usap si Gao Yuan sa kanilang pinuno tungkol sa kanilang misyon sa Misty Mountain mga kagubatan.
Kinumpirma niya na may mga malalakas na mutant beast dito at maaaring may pagbabagong nagaganap dito. Tinanong ng pinuno kung ang hamog na makikita sa kabundukan ay nakakaapekto ba sa espiritualidad ng tao. Sinagot naman ni Gao Yuan na sa ngayon nagko-cause lamang ito ng regional variation at walang maiging eksplanasyon tungkol dito. Normal lang na may mga mutant beast sa kabundukan at ang hamog ay hindi naman napakadelikado kaya inutusan ng pinuno si Gao Yuan na ilagay ito sa yellow warning sa ngayon. Tinanong naman ng pinuno si Gao Yuan tungkol sa bagong recruit nito na babae. Kinumpirma naman agad ni Gao Yuan na isa itong fire element talent at maaaring isa sa pinakamalakas sa kanyang batch. Ngunit mayroon namang pagdududa dito ang kanilang pinuno. Sa kabilang dako, may iba-ibang zone sa mundo. Ang green zone ay ang lugar kung saan maaaring mamuhay ang mga tao nang walang nakaambang panganib. Ang yellow zone naman, maaaring mamuhay ang mga tao ngunit may nakaambang panganib na kinakailangang bantayan. Ang red zone naman ay kung saan napakadelikado. Ang blue zone naman kung saan walang naninirahan dito tulad ng Bermuda Triangle kung saan ang buhay ay imposibleng mag-exist. Maswerte na lamang ang ating bidang puno dahil inilagay ito sa yellow warning. Sa ngayon, mapayapa ang Misty Mountain. Abala sa pagpapalakas ang mga nasasakupan ng ating punong bida katulad ng Honey Badger at ang Red Fox na ito. Sila ay nagsasanay. Makikita rito na inaatake ng Red Fox ang ating Honey Badger at agad namang umiwas ang Honey Badger. Mukhang seryoso na nga ang labanan ng Red Fox at ng Honey Badger kaya di naglaon inawat ito ng ating punong kahoy na bida. Galit na galit pa rin ang Honey Badger at gusto pa rin makipag-away sa Red Fox. Matagal-tagal na rin mula nang pumunta ang mga tao sa kagubatan, matagal na rin payapa ang kabundukan ng Misty Mountains. Maya-maya pa ay dinalhan ng alay ang ating punong kahoy at kinuha ang mga buhay ng mga alay at siya ay nakakuha ng mga puntos. Matapos nito ay ipinakain niya ito sa kanyang mga alagang lobo upang ito din ay maging malakas. Sa kabilang banda naman makikita ang Red Fox na tuluyan pa rin itong nagiging malakas. Ito namang unggoy na ito ay tuluyan ding nagiging malakas sa pamamagitan ng pagkain ng mga dahon ng kanyang puno. Samantala, ang Swan Lake naman ito ngayon ay level five na. Patuloy pa lang na napapalakas ang kanyang mga alaga. Sa kabilang banda naman, iniisip niya kung paano niya papalakasin ang kanyang mga sanga. Dito nagkakahalaga ng five evolutionary points ang isang sanga para mai-upgrade. So lahat-lahat ay nagkakahalaga ng two hundred fifty points para ma-upgrade ang kanyang fifty na sanga. So kalahati muna ang kanyang ini-upgrade at yan ay nagkakahalaga ng one hundred twenty-five points. Nagkaroon siya ng bagong ability na paralysis at stun. Agad niyang sinubukan ang kanyang bagong ability sa Honey Badger na kasalukuyang nakikipagtalo. At ito ay agad nga na natumba o nawala ng malay. One shot, one kill, ika nga. Ngunit agad rin namang nakatayo ang Honey Badger. Nagalit ng punong kahoy sa system at tinawag ito na scammer. Agad naman sinabi ni Xiaoqing na natural lang na hindi tablan ng Honey Badger ng lason dahil ito ay immune sa paralysis at poison. Kaya ibig sabihin ng kanyang ability ay magagamit pa rin at malakas pa rin. Nagulat naman ang ating bidang punong kahoy sa biglaang pagdating ni Xuan King. Sabi ni Xiao King na siya ay nabobored daw at kailangan lamang niya ipasa ang pagsusulit para makapasok siya sa The Spiritual Power Research Institute. At kung siya ay bumagsak, siya ay papauwiin. Ang katawan ni Xiaoling ay naawaken ang fire element at ang espiritu naman ni Xiao King ay naawaken ng spiritual talent. Ang espiritu ni Xiao King ay nasa loob ng katawan ni Xiaoling at ito ay magiging isa sa pinakamalakas niyang alagad. At isama pa dito ang essence of life na mas lalong nagpapalakas rito. At hindi magtatagal, isisilang ang isang nilalang na pinagsamang lakas ng tao at ng isang beast. Pinangakuan naman ng puno si Xiao King na bibigyan niya ito ng essence of life kapag maipapasa niya ang pagsusulit. Isa itong oportunidad upang mapasok ang mundo ng mga tao at makapag-espiya dito. At kailangan gawin ni Xiao King ang lahat kung meron mang humadlang dito. At agad naman sinang-ayunan ito ni Xiao King.